Hi guys. Good morning guys. Dito tayo mag-intro sa Marpi, Marpi Market. Ayan, Marpi Market. Dito tayo sa Marpi. Punta akong ano, punta akong <clears throat> punta akong ano, Farmers. Iya. Punta akong Mar Farmers. Punta akong Farmers. Dito ako dadaan, maglalakad. Try kong maglakad. Kuya!
Hello. Saan ka na? Doon ka pa rin?
Oo.
Tagal natin hindi nakita.
Wala nang ano eh, wala na akong mga junakis dyan eh.
<laughs> Na, na.
Sa ano na, high school, college. Nag, oh, gumraduate na yung babae.
College na, ano? Laki na.
Yung isa na lang.
<laughs>
Pero first year pa.
First year.
High uh, college.
College.
Oo.
Wala ka ng high school, wala ka ng elementary.
Wala na.
Puro college ka na.
Oo.
Dalaga ka na.
Oo, dalaga.
<laughs>
<laughs> Dalaga na. Pa, ganang-gana na lang.
Ganun talaga.
Oo.
At least hayahay na tayo. Ako rin, ano lang, college na rin yung panganay ko.
Hindi, ano pa rin.
Ay, bunso ko.
Gawain pa rin ng, ganun pa rin dati.
Kaya nga, ganun pa rin. May apo ka na?
Oo, hindi na.
Wala pa.
Wala pa, ayaw. Sus, magtrabaho muna yung ano no, yung, yung isa.
Hindi, mali. Nasa, wala pa rin ang apo.
Oo. Magtrabaho muna bago mag-asawa.
<laughs>
Tsaka papundarin ko muna ng sarili niya.
Tama, tama yun. Hanap muna ng bahay.
Oo, oo, yeah.
Kailangan meron kayo sariling bahay. Marami rin sa ano, sa parte ng Antipolo.
Mm, correct. Ay, ayaw nila doon. Ay, ayaw, ayaw nila.
Ay, medyo parang probinsya ang dating. <laughs> Bagay, kung ano.
Kung nagtatrabaho din, malayo din doon.
Oo. Mm.
Oo.
Dahil, ano lang eh, boundary ng Marikina tsaka Antipolo yung ano, mainit. Sige na.
Mm. Di, punta akong ano, ah, uh, doon ba sa Cubao?
<laughs> Mainitan ka na. <laughs> Oh, sige.
Oo.
Oh, bye-bye.
Bye-bye. <laughs> Oo.
Bis lang kita.
<laughs> Oo nga. Di kuya.
Kaya, kaya.
Ayan. Ayan yung ano, service-service sa mga estudyante. Service. Yan, subukan nating maglakad, no? Pa-farmers. Shortcut-shortcut lang tayo. Kaya lang medyo mainit. Yan.
Ay, mainit nga lang, uy. Pero kaya natin to. Sa man ni dari, uy. May mga laki ng mga planta dito. Bago. Bago na to sa paningin ko, ha. Ayan, dito guys. Dito tayo lakad-lakad. Alam mo dati, nung wala pang trabaho yung asawa ko, halos one year dito ako guys. Aray, kakarating ako dito mag lako-lako. Siguro dito ako, no? Siguro dito nga ako. Dito nga ako. Dito nga ako dada. Dito tayo daan. Uy, parang may masarap dyan. Yan, mga dito. Yan, nilalakad ko yan. Naglalako. Lakad-lakad, ulan, init. Para lang may makain. Fiesta ba dito? May banderitas. Di ba pag may banderitas, fiesta? Ayan. Oh. Laundry kayo dyan. Mga ano to, mga biyahe.
Maputi at makinis ang balat.
La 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 la. Ayan guys. Kita ba ako? Saan ako? Hindi ako makita. Hmm. Ah, may ano nandito, may arko. Fiesta nga. Viva Maria. Hmm. Viva Maria. Fiesta pala dito. Ayan eh. Ayan. Ah, ano yata? Ano nga ba yun? Barangay. Ano nga ba yung barangay na yun? Yung sa ano doon. Ano nga yung barangay na yun? Ah? Hala, meron pa rin oh, dito.
Ayan guys. How are you today? Today, tomorrow, and yesterday. Happy Fiesta. Ah, ano nga ba yung barangay na yun? Socorro. Fiesta ng barangay Socorro. Hmm. Yan, binabaybay ko yun dito guys. Ayan. Ayan, lahat dyan dito.
Sign guy.
Ayan, may mga malaking ano na dyan. Mainit-init nga. Mag-ano tayo sa ulo. Saan kaya tayo liliko? Dito? Ano na yan dyan si R? Ah, dito siguro, no? Ay, hindi. Doon na lang sa kabila. Yan. Yan dito guys. Yan, nilalakad ko yan dyan. Tapos, pati dyan. Uh-uh. Tapos dyan. Ang ngaruling kami dyan. Hindi kasi dati, member yung mga anak namin sa ano, sa Grameen Lair ba? Yan, mamasko kami dyan. Tapos, yan dito, biruin mo yan. Oh. Mula sa amin hanggang dito guys, nilalakad ko yan. Oo. Ayan, sino magpamassage dyan? Dito ba ay? Yan, yan. Ay, milk. Ay, milk. Milk. Guys. Wala, nagiba na yung kay ate. Ay, hindi. Wala, giba na. Ay, sarado na yung kay ate dito. Yan guys. Uy, ganda ng sombrero, oh. Uy, bili kayo dito. Yan, ganito ba nga ano? Kahit saan ka lang magpwesto. Viva Maria! Happy Fiesta!
Yan, dito. Yan. Ay, doon siguro ako no, liliko, no? Or, hindi, doon na. Sa kabila. Pati dito guys, yan, nilalakad ko yan dyan. Naku, pa-Cubao na yan siya. Yan dyan. So, ilang ano na? Ano na tayo? So, may mga shout out sa aking mga supporter. Please support my channel and subscribe. Yan, dito. Dito tayo. Yan, dyan. Nilakad ko yan dyan. Tapos, dito tayo. So, ayan guys. Dito tayo liliko. Pero parang malayo pa to sa ano. Okay, mainit na. Yan, tuloy lang ang lakad natin papuntang Farmers. O, diba nalakad natin pa Farmers. Yan, yan, yan. Yan, pala ko. Pero okay lang. Liko, konting liko lang. So, dito, paradahan. Yung mga tricycle pa Marky. Ganyan. Yung mga grab-grab na sila. Oh, kainan dito kasi mga tricycle driver. Ayan, dyan, pagkain. Yan. Ayan, kain. Yan, pa-S M na yan siya guys. S M na. S M.